Pasado alas 4 Sabado sa Kadlawon gisugdan ang Penitential Walk. Kini alang sa Penitential Walk and Holy Sacrifice for the Mass, nagipahigayon din sa Davao City, Libuan. Kamatao nagbaktasot ang puti ng sinina, nga doon ay printa, nga make corruption shameful again. Sa Ponciano Ray Street, Padulong, sa San Pedro Square, Nindakbayan, tanan bot mabatukan ang corruption nga mao ang usa sa suliran sa nasod sa kasamtangan. Malingkamot lang yun na kabot ang maong tumong sa Penitential Walk. Aron pambagong atong panggobyerno. <laughs> okay. So, Human sa mga walk o Saka Santos nga Misa, ang ipaigayad sa San Pedro Square ng Dakbayan, mismo si Archbishop Romulo Valles sa Archdiocese of Davao, ang nanguna sa mong Misa din sa sermonini nang hinaot kini, nga doon ay padulngan ang imbisigasyon sa gobyerno, bato korupsyon. May korupsyon, shameful again. Daan mangyad na nga Apan jatuh makita dili na maulaw baga og naong ipakita pa di itago walay ulaw may corruption shape again Pasado alas 7, Sabado sa Buntag, natapos ang mong misa kung asa base sa Public Safety and Security Office. Nasa kapin 20,000 katao. Kami salmot sa mong aktibidad. Tanan na nag-ooperate naman, <laughs> even ang ato ang mga commuters no Agihatagan jud nato og panahon Hinoon sa initial nga assessment sa motoridad na himong hapsay malinawon ang maong aktibidad in the heart of changing lives ako si Brigada Julius Pakot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao the music and news authority